Yo! What's up mga buddy? Dali lang natin kay ano dito sa Gapan City, City Hall. Uh, minute natin si Mayora Joy and uh, Konsehal Nani Yu. Lang natin about sa uh, basketball program ng uh, Gapan City, Batang Gapan. So yun, pauwi na tayo ng Cabanatuan. Tandaan muna tayo sa Buko Stop. Siyempre, favorite natin yon sa may kanto ng uh, Santa Rosa. So yun, biyahe tayo. Let's go! Two, three, three, Buko Stop. Alright, tayo sa Buko Stop. Favorite natin to. Tayo dito. Buko Stop. So kung ano nga po, large. Oh, large. Isang large po. Ami pabili. Kaya, banana Q, kamote Q. Hey.
Banana Q. Stop tayo dito. Po tayo dito sa Pesto. Hey. Hmm. Banana Q. Tapos buko. Dito yung Buko Stop. Ayan o. May kanto ng Santa Rosa. Ayun o. Sa may Cleantech. Yung uh, daan papuntang Fort Magsaysay. Itong, uh, ewan ko kung Soledad to. Ah, uh, hindi. Ang tawag nila dito. Basta yung daan na yan. Nakalimutan ko na. Dito madalas kami dumadaan mga nagbabike galing ng Tanauan. Ito yung pauwi. Ito yung daan papuntang Cabanatuan. Papuntang Lakewood. Uh, ito yung Buko Stop. Yan. Kanto mismo. Sarap ng buko dito. Yan. Fresh yan. Fresh. Fresh na fresh yan. Walang sugar added. Tapos meron ding mga banana banana Q. Banana Q, kamote Q. Sarap. Okay dito. Mura na. Sarap din. Nagtitipid ka. Okay naman dito. Diba? Sarap talaga nito. Purong-puro. Solid na solid. Mura na, nakakabusog pa. So yun. Ito yan, Santa Rosa. Peace.